So, what's up mga bro?
So what's up sa inyo mga bro?
Good morning! <laughs> Magandang umaga kung saan ka man. Kung saan ka man lupalop ng mundo. Gusto mong magkape! So yun mga bro, bibili na lang muna ako ng ulam ngayong tanghalian.
I can feel that you're not sure. What is this? Short or long?
Short,
This one.
long,
This one.
short.
Good job.
Ito ay
Ay, ito, oh.
piso.
What? Is it short or draw each thing in its correct size? Is it soft sound or loud?
Soft.
Oh. How about the
Bahala na kayo dyan. Nadurog mo na yung ilong ko. <laughs> Ayoko na. Bibili na lang ako ng ulam. <laughs> Bahala na lang muna kayo dyan ha. Babay na muna ako ha. Dyan na lang muna kayo. Ay, nagdurugo yung ilong ko dyan. English! Ang hirap magturo ng English mga bro. Ano ba yan? Bahala na kayo dyan ha. Nagdurugo na yung ilong ko. Alis na ako. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang ipasok lahat sa utak ko yan.
No.
Hey, I don't know. I don't know to you all. Alis na ako. Bibili na ako ng ulam ha. Bye-bye na. Bye-bye na. Nako, English. Ang hirap na makipag-usap sa mga bata ngayon. Grabe. Dahil kagagawan mo to, sige, punasan mo yung ilong ko.
<laughs>
Punasan mo! So yun mga bro, bili muna ako ng ulam. Hinayaan ko na lang muna silang mag-aral doon, mag-review dahil malapit na yung exam ni Oz. Ay! Ang hirap magturo ng English mga bro. Ang hirap intindihin.
Oh, so, what is the difference?
So yun mga bro, nakabili na ako ng lulutuin namin <laughs> mamayang hapon, tsaka ulam mga bro. Woo! 15 days, kalahating buwan mga bro!
Wow!
Congrats to me!
15 na ba?
Oo, pang 15 days na to ngayon.
Wow!
Continuously vlogging! Hashtag daily vlogs.
Wow!
<laughs> Woo, 15 days mga bro! Kalahating buwan na pala tayong nag-upload at nagbablog. Araw-araw! Woo! Parang kailan lang yung ano yung 5 days challenge ah, di ba?
Woo! Di ba? Parang kailan lang yung ano, yung 15 days. Ay, 15 days, yung 5 days. <laughs> Challenge ko lang yung sarili ko ng ano, ng 5 days if kaya kong tuloy-tuloy na mag-upload. Tapos ngayon, 15 days na, tuloy-tuloy na nag-upload. Panis! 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 <laughs> Mamaya, bago tayo pumasok, maghugas ka ng pinggan ha. Opo, opo. Wala mga bro, mukhang sa akin na naman ang bagsak. Hindi na naman nakikinig! Nakikinig ka ba?
Where is us? Where is us? What is this? What is this? <laughs> Be!
Ano?
Ako na dyan. Higa ka na lang dyan.
Hindi! Hindi! Punta ka doon!
Ako na dyan.
Alam mo namang gustong-gusto kong nagaan eh.
Mali eh. <laughs> Mali eh talaga eh.
Umalis ka na nga dito. Ang bahala dito.
Be.
Ano? Ano?
Higa ka. Ako magpaplantsa. Uy, nakita ka bigla eh. <laughs> Naka-block ka kasi. <laughs>
Ah, salis ka na?
Yung bag.
So yun mga bro, kasama rin sa daily routine ko to eh, yung maghatid sa bata. So wait lang mga bro ha, hatid ko lang yung bata.
Sino yung bata?
Ah. Hello, ante. So yun mga bro, andito na kami sa bahay. Yan oh, kagubatan. Kagubatan ng labada. <laughs> So yun, pagdating namin dito mga bro, eh, dumating si Auntie.
Auntie.
Auntie Lily.
Aunt.
Si Aunt Lily. Binalik yung damit. You know, hiniram kasi nila. Oh, di ba? Dito na naman tayo sa bahay.
Diet. Diet, diet tayo. Mamaya magme-meditate.
Gusto mong kumain? Tara, labas tayo.
Wait lang.
Kakarating lang natin <laughs> dito. Labas lang tayo. Mag-road trip.
Puntahan mo natin yung mga baryo na hindi pa natin napuntahan sa San Mateo.
Bilis.
Meron ba?
Pwede naman.
Di ba?
<laughs> Kung gusto mo. Sige.
Ano ba, Bobby?
Wala. Eh, may tinga nga ako. <laughs> Inaabot ng dila ko. <laughs> Ang hirap eh. Parang nasa Manila yung tinga ko eh. Ang hirap abutin eh. <laughs> Ganun din ba kayo? Pagka may tinga kayo eh, parang napapatulala kayo ay. Tapos inaabot nyo ng dila.
Pag nakuha mo yung tinga mo, kakainin mo ba?
<laughs> La, oo ay.
<laughs>
Ano ay? <laughs> Ako kinakain ko. <laughs> Galing naman sa bunganga ko eh.
Tinga mo naman ano.
Oo, tinga ko na. Ang hindi ko kakainin yung tinga mo. Yaks. Ayun. Tanggal na. Ang hirap tanggalin eh. Nakasuksok eh. Nakasuksok talaga eh. So yun mga bro, lalabas muna kami. Maggagala muna kami. Magmumotor muna kami ni Bobby. Wala kami magawa sa bahay. Yan, habang hinihintay namin yung oras para sunduin si Os, mamamasyal muna kami. G, Bobby? Yan. Dito ako magpupush up mga bro. So yun mga bro, gagawin na natin yung daily routine natin mga bro. Pero dito tayo sa labas. Papatunayan ko sa inyo na kahit saan pwede nyong gawin yung daily routine mga bro. G? Let's go mga bro, gawin na natin yung set number 1. G? Set number 1 mga bro, G.
Woo! Set number 1. Tapos na mga bro, dalawa pa. Di ba? Madali lang mga bro. Dalawang set pa bro. Hanap ulit tayo ng ibang barangay. <laughs> Para pag-push upan. Wala kang magawa eh. Let's go! Dalawang barangay pa bro. Ayan yung sikat na pansitan. Yan. Dito naman tayo sa Mapurok bro. Ingay. So yun mga bro, habang nagmomotor tayo eh, nagpapahinga na rin tayo mga bro. Kaya okay na ulit yung lakas natin bro. G? Brrr! Let's do the set number 2 dito sa Mapurok. Ha! 40 mga bro. Set number 2, done. Last set na lang mga bro. Goods na naman tayo ngayon. Whew. Isang barangay pa. <laughs> Let's go. Pahinga ulit tayo motor. So yun mga bro, set number 3. Tapusin na natin dito bro, dito sa San Ignacio. <laughs> 40! 40 mga bro! <laughs> Tapos na tayo sa set 3. Tapos na naman tayo ngayong araw na to mga bro. Whew! Fresh air dito. Ang lakas ng hangin. <laughs> Meron na naman tayong na-accomplish ngayong araw mga bro. Whew. Goods na naman tayo. Hanggang dito na lang mga bro. Susunduin na namin si Oz dahil malapit nang mag-uwian yung mga bata. Di ba? Ang dali lang kahit saan pwede mong gawin bro yung push up. So, ayun mga bro. Gawin nyo na rin. Hanggang dito na lang. DaReal out. Hanggang sa muli. Fist bump! <laughs>